Hello mga loves! Welcome back to another vlog! So for today's video, nakikita niyo naman sa title mga loves. So papakita ko sa inyo kung paano mag-grocery ang, paano mag-grocery ang asawa ko na kung ano ang pinagbibili niya. Tumawag siya sa akin, nasa Walmart daw siya. Sabi niya, sabihin mo anong kailangan mo. So yung mga kailangan ko lang talaga mga loves, ang, pin, ang sinabi ko sa kanya. So una, i-haul natin itong mga loves. Papakita ko, <laughs> ganito mag-grocery sa asawa ko. So sabi ko sa kanya, bilhan niya ako ng apple. So ayan, so binila naman tayo ng apple mga loves. Actually, ang gaganda ng ano, ang gaganda ng mga apple to. Ayan. So ang binili niya ay one, two, three, four, five, six, anim mga loves. Kasi binabaon ko to sa, binabaon ko sa duty. So ayan ang mga apples. Pag madami rin. And then, sabi ko sa kanya mga loves, bilhan niya ako ng salmon. So ito. <laughs> So ang, ang ginawa ng, ang ginawa ng lolo niyo mga loves, so sabi niya, I got you some ano. <laughs> I got you some frozen salmon. So ito yung binili niya mga loves, frozen na salmon. Ayan. And then, binili niya din ako ng shrimp. Ayan, large shrimp naman mga loves. Tapos, binili niya rin ako nito. <laughs> Itong salmon na to mga loves. Sabi ko, ito nga lagi yung binibili ko. Ganito, ganito. Hindi ko kailangan ng frozen. Eh sabi niya, binili na rin kita ng frozen. <laughs> So, ayan. At saka, sabi ko, kailangan ko ng celery kasi nagpapaluto nga siya sa akin ng vegetable soup. So, ayan. Ang ating celery, mga loves. Ilulutuin natin yan. <laughs> Tapos, meron pa tayong mga ano dito. Ayan, marami pa nandito sa lapag. So, ano pa ba mga pinagbibili ng asawa ko? So, namili rin siya ng onion. Uy! Buti na lang namili ng onion, mga loves, kasi wala na kaming onion. Isa na lang yung natitira. Tapos, eto, namili rin siya ng asparagus. Ayan. And, namili siya ng potato. Ayan, alam niya kung ano yung gusto kong potato, mga loves. Itong yellow. Yellow potato. And, meron pa tayong mga plastic pa dito. <laughs> Eto pa, mga loves. <laughs> Mga pinagbili ng asawa ko. Ewan ko kung ano to. So, namili rin siya ng ah, vegetable, veg, vegetable broth. So, pwede ko itong ilagay sa ano, sa vegetable soup. Ayan. Vegetable broth. And, namili din siya ng chicken broth. <laughs> Ayan. Ewan ko pinagkukuha niya. Namili rin siya ng green beans. Ayan, mga loves.
Isa, dalawa, ano, tatlong green beans yung binili niya kasi lalagay ko rin to sa vegetable soup mga loves. And binila niya rin ako ng, ano to, jumbo lump wild pink salmon. Wow! First time kong makakita ng ganito mga loves. Parang hindi naman kasi ako namimili ng mga ganito sa Walmart. So ayan, binila niya ako ng dalawa. Sinabi ko lang, bilhan mo ako ng salmon. O, di yung tatlong klase yung binili. <laughs> May frozen, may nakakan, at saka merong <laughs> ganito. <laughs> Iba talaga yung asawa ko mga loves, no? Tapos, namili pa siya ng, ito, namili siya ng milk kasi wala na kaming milk. Ayan. Milk, milk. And meron pa mga loves. Ano? Sabi ko, mamili rin siya ng yogurt. Sinunod naman niya mga loves. Kaso, isa lang ang binili ng aking Diyosawa. So, namili siya ng, uh, favorite namin tong yogurt na to mga loves. Um, ay, ba't ganun ang binili niya? Namili siya ng strawberry and uh, blueberry. Normally, yung binibili ko mga loves, yung banana strawberry. At saka yung, ano, masarap din yung cheese, strawberry cheesecake. Pero ito yung kanyang binili mga loves. Strawberry, Greek uh, strawberry, and then Greek blueberry. Ayan. So, ang laman nito, ilan ba laman nito? Anim na mga loves. Tagtatatlo yata. Tama. Tatlong strawberry and then tatlong, tatlong blueberry. So, anim nga mga loves. Anim lang ang kanyang laman. Tapos, siya na naman makakaubos nito. <laughs> Kasi binabaan ko to sa duty mga loves. Tapos lalagyan ko lang siya ng ano. Lalagyan ko lang siya ng fruits. Yan. And, ano pa ba? Uh, namili rin siya ng, ito pa mga loves. Itong cauliflower rice. Yan ang ating ginagamit. Tapos, another cauliflower rice. And another cauliflower rice. And meron pa dito mga loves. Another supot. Namili rin siya ng kamatis. <laughs> And of course, meron din tayong cabbage. Ayan. And last na plastic na mga loves. Ang plastic ay namili siya ng, uy, ang gaganda. Ang gaganda ng grapes mga loves, oh. Tingnan nyo, oh. Ang ganda ng grapes. Ooh. Parang ang sarap niya mga loves. <laughs> Grapes. And namili din siya ng banana. Ayan. Yan ang kanyang pinagbibili mga loves. So, ayan lang yung mga pinagbibili ng aking Diyosawa. Nasiyahan naman ako mga loves kasi lahat ng mga sinabi ko sa kanya na bilhin, bilhin niya is nabili naman. Yung iba dinagdagan na lang niya mga loves. So, ganyan lang mamili ang aking Diyosawa. Hindi siya yung kagaya nating ano, <laughs> kagaya natin ng mga Ah, ng mga babae na kung ano-ano yung mga pinagbibili natin. <laughs> Pero thankful ako kasi nabili na ako ng asawa ko kung ano man yung mga, yung mga sinabi ko sa kanya. Eto nga mga loves, pinapakuluan ko na yung ano, ito pala binili niya rin to, tong baka na to. Kasi, kasi yan ang isasahog natin sa ano mga loves, sa um, vegetable soup. So meron tayong konting baka na sahog. Tapos ito naman yung aking niluto na nilagang ano, anong tawag dito? Nilagang, ano to yata? Back ribs ba? Kinemirot na ganyan. So, ayan. Ang meron lang kasi ako kanina mga loves is yung ano, nal nalusak na. <laughs> Nalusak na ang ano, repolyo. Saka, anong tawag dito? Potato. So, ayan lang. Kakain tayo mga loves. Sasahog natin sa vegetable soup mga loves. So, meron tayong cabbage. Tapos yung nasa ilalim niya mga loves, yung nahiwa kong celery. At saka, meron tayong carrots. Ayan. And of course, ito kasama din yan, green beans. Lalagyan din natin ng green beans, canned green beans. And kailangan natin ng tomato. So normally, ang gamit ko mga loves, ito, stewed tomatoes. Kasi mas malasa siya pag nilalagyan ng ganito. Pwede mo na naman siyang haluan ng regular na tomatoes, yung ganyan lang mga loves. Whole uh, peeled tomatoes. Pero mas prefer ko yung eto, ganyan. Mas malasa siya kasi mga loves. Kailangan ko din pala mga loves ng ano, ng beef broth. Ayan. So meron pa tayong isang natitira. So yan ang ating gagamitin. Kung wala naman kayong beef broth, ay pwede naman tubig na lang mga loves. Nilalagyan ko lang ng ganito para malasa siya. So yan, lalagay lang natin mga loves ang beef broth. And hayaan mo lang kumulo ng kumulo ang ating ano. Kasi papalambutin natin ang baka. Yan. Kumain muna tayo mga loves. Ayan, ang ating pagkain. Cauliflower rice. Meron tayong patis. Bet kong magkamay ngayon mga loves kasi gutom ako. <laughs> Tom Goods ang lola nyo. Mm. Ay, pasensya na sa itsura natin kasi haggard na naman tayo mga loves. Eh, napalambot ko na to ng bongga. <laughs> Kasi ano, pagkadating namin, nag-start na ako magluto mga loves. Galing kami ng Missouri. Abangan nyo yung ating vlog mga loves. Vlog, um, nung nagpunta tayo sa ano, sa Missouri. Nagkasino kami and then nag-shopping to the max. <laughs> Hmm. Sarap. Kakain ko na lang kay mga loves. Ah, mainit. <laughs> Hmm? Hmm.
Habang pinapaano ko yung pagkain naman ng asawa ko. Yung uh, vegetable soup. Mm-hmm. Sarap humigop ng sabaw mga loves. Mm-mm-mm. Oh. <clears throat> Nalulog na yung ano, yung ating, um, tawag dito, repolyo, pero okay lang. Grabe yung itim ng eyebags ko. <laughs> Kitang-kita ko mga loves. Kakain ko na lang kayo. Hmm. Sobrang lambot niya. Sobrang lambot ng back, ano, back ribs. Hmm? Hmm? Hmm. Wala nga, nakataas yung paa. Ganito ako mga loves eh. Nakataas yung, <laughs> nakapatong sa isang bangko yung paa ko, tapos nakataas. Mas komportable akong kumain pag ganun. Ayan. So, bukas, may pasok na tayo. Kaya kailangan, yung mga ano ko dito mga loves, mga tupiin, mga labahin, dapat gawin ko na kasi uh, four days ang ating pasok and then day off lang ako ng one day and then back for three. So, sa seven days, isang araw lang ang day off natin. Nag-ano na naman ako. Extra. Day shift. <laughs> Next week yun mga loves. <clears throat> Pero bukas, yung apat, tama ba? Yung apat is, yung lima is night shift. And then yung dalawa is day shift. Hmm? So, malambot na ang ating beef mga loves. Ayan, nilagyan ko rin pala siya ng onion. And then, dahil malambot na yung ating beef, ilalagay na natin yung taran, tomato mga loves. Medyo ano lang, baka matasikan tayo. Dahan-dahan lang. Oh, yun, tumalsik na nga. <laughs> And then, haluin lang natin mga loves. Halo-halo, yan. Tapos, lagyan na natin ng mga gulay mga loves. Ayan, lahat ng gulay. Tapos, yung repolyo pa mga loves. May mga konting repolyo kasi pinaghiwalay ko na siya ng lagayan. Ayan, dito ko nilagay yung ibang repolyo kasi dinrain ko siya mga loves. Ilalagay lang natin to lahat. Jarn. Kung magkakasya pa siya mga <laughs> loves. Kasi ang daming gulay eh, oh. Saka lalagay na rin natin yung carrots pagkatapos nito.
Okay, lagay na rin natin yung carrots. Yan. So, papalambutin muna natin yan mga loves. Saka natin ilagay yung canned green beans. Ayan. So, papakuluin lang natin to mga loves. And then, pag lumambot na yung ating gulay, ilalagay na natin yung green beans. Lagyan din natin ng pepper. Nalagyan ko na rin pala yun ng patis mga loves. Kayo nang bahala kung ano, kung gusto nyo medyo maalat. Basta kayo nang bahala sa timpla mga loves. Ako patis ang ginagamit ko kasi malinamnam yung patis. <laughs> Hindi naman alam ng asawa ko na patis ang nilalagay ko. <laughs> Ang akala niya asin lang. Pero di niya alam, patis ang aking nilalagay. <laughs> So yan, lagay na natin ang green beans. And another can mga loves. So dalawa yung nilalagay ko. And then, haluin lang ulit natin. And ayan mga loves, medyo lulutuin lang natin ng konti and tapos na. Ayan na mga loves, luto na. Mamaya pagdating ng asawa ko, kakain na yun.